Babae o lalaki? Ito ang unang tanong pagkasilang sa sanggol. Simple lang naman sana sagutin. Pero para sa 27 taong gulang na nanay na si Jenny Lynn Matias, ito ang pinakamahirap na tanong. Isa sa nag-share ng kanyang kwento sa aming story caravan sa Nueva Ecija, si Jenny Lynn. Hindi raw siya sigurado kung babae o lalaki ang dalawa sa tatlo niyang anak.
Dun sa may pangalawa ko, nung pinanganak ko na po siya, walang butas yung ano niya, yung ari niya. Tapos ipa-check nga daw po. Kaso, hindi ko na po na ipa-check siya. Tapos po nung nagbuntis na naman po ako dun sa may maliit ko, nung pinanganak ko po siya, pareho na naman po. Yung ari po niya kasi, parang nakapaloob dun sa may itlog po niya. Dito po siya umiihi, dun po sa may pagitan ng itlog.
Ang 3 taon at 11 buwang gulang niyang mga anak, hinihinala niyang may dalawang ari. Ari na pambabae at ari na panlalaki. Pa-extra-extra lang sa isang hardware ang mister niya na si Jo Marie. At kung minsan, namamasada ng tricycle. Si Jenny Lee naman nagtitinda ng candy at lobo para makatulong sa kanyang mister. Halos 200 pisong kita ang pinagkakasya nila sa araw-araw.
Maliit lang po yung sahod ng asawa ko. Kaya, hindi rin po kami ganong nakakaipon. Yung anak ko, iniisip ko, sa ngayon, okay lang sa kanya. Pero pag yung lumaki na siya, iniisip ko, baka bulihin siya nung ano. Baka bandang huli, hindi siya makapag-asawa kasi nahihiya siya. Tapos sisisihin niya ako, bakit ganon. Minsan po naiiyak din po ako, kaya lang nilalakasan ko na lang po yung loob ko.
Pero dahil gusto nilang mag-asawang magkaanak ng lalaki, parehong male ang inilagay ni Jenny Lynn sa birth certificate ng pangalawa at bunso niyang anak.
Yung pangalan po nung dalawang anak ko, pang unisex po. Para kung sakaling maging babae man sila, pwede pa rin po yung pangalan nila.
Pag kumikilos naman po siya, mukhang babae. Ganun. Pag sinusuotan ng panglalaki, mukhang lalaki.
Pasalamat naman daw sina Jenny Lynn at Jo Marie na malusog naman ang dalawa nilang anak sa kabila ng kakaiba nilang kondisyon. November 29, sinundo namin ang pamilya Matias para mapasuri sa ospital ang mga bata. Ikinonsulta namin sa isang urologist ang kanilang kondisyon. Sa inisyal na pagsusuri sa 3 taong gulang na anak nina Jenny Lynn at Jo Marie, lumalabas na ito ay hermaphrodite o intersex.
Meron siyang ari ng lalaki at at the same time, meron din siyang ari ng babae. Malalaman lang talaga yon kung gagawa pa tayo ng mga additional na diagnostic examination. Pinakahuli, yung gagawa tayo ng chromosomal analysis ng bata.
Karaniwang nakukuha raw ito sa genes o namamana mula sa mga magulang. Sa ginawa namang eksaminasyon sa bunso nilang anak, may big reveal si Dr. Kaiko.
Lalaki siya, o. Dahil umurong lang yung kanyang ari at nandun pa rin yung dalawang itlog niya sa gilid. So, lalaki siya. Sinasurgery lang itong hypospadias na yon.
Anumang oras, pwede nang sumailalim sa operasyon ang bunso nina Jenny Lynn at Jo Marie. Sa kondisyon naman ng isa pa nilang anak, dahil medyo komplikado, marami pang pagsusuri ang kailangan niyang daanan.
Aalamin natin kung siya ba sa loob ay mayroong ovary, kung mayroon siyang uterus, kung may fallopian tube, kung minsan, inaantay pa mag-puberty, aantay mo kung nagme-menstruation.
At dahil malapit na ang Pasko,
Ang hospital naman at saka itong stone lithotripsy and prostate laser center dito, handa naman kami tumulong. I-prepare natin sila mabuti. I-refer natin siya sa Manila.
Thank you po, Dok, kasi gusto niyo kaming tulungan para malaman kung ano talaga yung kwan ng dalawang anak ko.
tulad ng 3 taong gulang na anak ni Jenny Lynn, kabilang si Jonalyn, dating si Jonathan Bulado, sa isa sa bawat 2,000 ipinanganak na may dalawang ari.
Nung bata ako, ayaw ko ng mga laruan na panglalaki. Mas gusto ko yung pang mga laruan mga pambabae.
14 years old nang magkaroon siya ng buwanang dalaw na nagbigay tuldok sa kanyang kutob na isa siyang babae.
Of course, mahirap ang Pagiging intersex, lalo na sa lipunan, ang tingin ng tao sa'yo, isa kang freak or bakla or tomboy.
Kinailangan niyang lumipat ng school para hindi na mabuli dahil sa pagkakaroon ng dalawang identity. Hanggang sa makapagtrabaho, kinwestiyon ang kanyang katauhan.
Nag-apply ako sa Japan para magtrabaho at nalaman ng embassy na dalawa nga yung birth certificate ko. Dahilan na nag-file ako ng petition to correct my duplicitous birth certificate. Dalawa nga siya.
Meron tayong isang kaso noong 2008, pinayagan ng Supreme Court na palitan yung gender ng tao. Ito kasi sinilang siya na intersex. Talagang wala siyang ginawa sa katawan niya. Nagmanifest yung more hormones sa pagkalalaki. Based of that, sabi ng Supreme Court, eh, hindi naman kasalanan ng bata yan. So talagang nasa katawan niya yan. Kaya pinayagan siya.
Question ko ang Panginoon, bakit ako pinanganak akong ganito, hindi normal? Ang tingin ko sa sarili ko, nag-isa lang ako. And then, there comes a time na nag-research ako sa internet, and then nakita ko na hindi lang pala ako ang ganito ang kondisyon, marami rin pala. Nakipagkaibigan ako sa kanila hanggang na-introduce nila ang Intersex International na kung saan ang mga katulad ko na kailangan namin ng respect, kailangan namin ng equal rights, at kailangan namin na tanggapin kami ng lipunan.
Tulad ni Jonalyn noon, maghihintay din ang anak ni Jenny ng takdang panahon. Komplikado man sa ngayon ang kanilang kondisyon, umaasa si Jenny na darating ang araw, magiging maayos din ang lahat para sa kanyang mga minamahal na anak.